May report ang P A O C. Sabi nila, yung mga natanggal sa POGO
Oo.
na workers, yan na ngayon daw po ang tumitira ng mga online scam operations. Mm-hmm. Nako.
Oo, eh, kasi sanay sila eh. Oo, alam nila kung paano paandarin eh.
Ah. So, nagsama-sama daw yung mga natanggal na sa POGO at nagtayo sila ng sarili nilang scam operations.
Mm-hmm.
Eh kasi doon sa POGO, yan ang ginagawa nila.
Oo, yun nga.
Eh kumikita sila.
Oo.
Paano natin lulutasin ngayon ito?
Eh, massive in- information campaign.
At saka, ano,
Ang secret, ang tingin ko ang secret talaga yung internet.
Oo.
Kailangan magkaroon ng control.
ayusin nyo.
Control.
Ginagawa yan sa ibang bayan eh.
Oo.
Kaya, kaya naman yun.
Oh, eh, isa.
Kasi paano mo i-raid lahat yan kung saan saan nagtatago yan?
Ah.
Bakit uh, ang N T C natin, ang
Bakit hindi nyo gawin?
Patayan mo ng ano.
sipag eh.
Oo.
Sobrang sipag ng N T C.
Kaya, kaya, kaya naman nila yan.
Ng N T C?
Kayang patayin yan, no?
Dapat.
Oo.
Dapat?
Hmm.
Masipag?
Kasi pag
Eh, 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 eto na lang.
Wala ka lang, wala ka nang ginagawa eh. <laughs> Wala naman sipag yan.
Bakit, bakit sa China, kaya nilang patayin ang ano, ang uh, Facebook,
<laughs> Facebook.
Google.
oh,
Google.
Kaya nga,
oh, Google. <laughs> Actually, pwede naman yan dito eh. Kaya naman yan. Um,
uh, dati na po kasi natutunan na nila yan, yung mga scam na yan, galing dun sa mga principal na ng uh, POGO.
oo.
Mm.
Ay, yung mga principal na sinasabi yun na muhunan, eh galing po sa China.
Oo.
Karamihan.
Whether ko ano nationality niya, natutunan na nila yung technology.
Natutunan na nila. Oo. Kaya dapat to mahigpitan na lang na pag-control eh.
Eh, wala. So, walang ibang alam gawin yan.
Oo.
Oo.
Eh pare, ang dami niya, ilang libo yan.
Oo, oo, ilan libo yan.
Yung nga problema eh.
Ibig mo sabihin, puputok na naman na online scam?
Yung nga problema sinasabi ng dati, kailangan yung transition yan from uh,
Ah,
Pogo?
July to uh, December, ayusin. Eh nasa October na tayo, kailangan labas na yung executive order or any man circular para ayusin.
ah, malaki ang magagawa diyan ng ano eh. Kasi sa, sa ano sa C I D G, merong isa talagang departamento niyan para diyan sa mga uh, ganyan na ano.
Ganyan. No?
Eh, dap, oo, N B M.
Pati sa N B I.
Eh, paigtingin lang nila yan and then uh, talagang ikat nila. Dapat sa mga yan ay pagpapapatayin yung koneksyon sa internet.
Ay! Yung connection, patayin mo na.
Oo.
Kasi ang sabi nila noon, yung regis- SIM registration, yan ang lutas.
Ang makakasolve.
Oo.
Ay hindi.
Hindi.
Hindi, lumabas na hindi.
<laughs> Meron.
Ano ba nangyari doon?
Nawala.
Di ba meron ngang ano, nakakatawang nangyari diyan sa SIM registration na yung uh, yung ni-register na number eh hindi tao yung nilagay na picture.
Oo.
<laughs>
Aso.
Alam mo, kasi naging ano na yan, yung uh, scam, parang naging uh, ah, fallback ng mga POGO operators.
Nag in-automatic. Oo.
Why? Eh wala sila ibang alam eh.
Hmm. Wala, oo.
Oo.
They already have the computers, yung know-how, yung tao para
Yes, yes.
Yes.
tsaka ano, ah, yung mga scam by the way, iba-iba, ah. Yung ito yung merong fake shopping websites, online
Yan, mga ganon.
Oo.
Yes, yes.
seller, free trial. Naku,
Yan, mga ganon.
Mga fake putya.
namuntikan ako niyang free trial na yan, eh.
Oo.
Marami yung sasabihin one thousand lang yung, yung uh, laptop.
Fake tech support scam. Oo.
Mga
Oo.
Yan, mga, mga ganon.
ganon, titirahin ka,
<laughs>
Oo.
patay.
Oo. Ang dami na nabiktima diyan.
Uh, magbabayad ka ngayon, wala naman darating.
Oo.
Patay.
Loan scam. Meron palang fake relative
Mga ganon.
Pati health insurance, pare,
and friend scam, ah, oh.
O, hindi, kasama na yon, kasama yon.
tinitira. At ang kanila pong uh, venue, ang kanilang uh, medium ay social media.
Oo.
Oo.
Social media.
Kaya mag-iingat kayo, mga kababayan.
Tsaka nakukuha nila yung mga ano, halimbawa, bangko.
Hindi, yung
Nakukuha nila yung mismo ano ng, yung detalye ng bangko eh.
Yun ang nakakatakot, yung nakukuha nila yung data, oo.
Akala mo totoong bangko yung kinakausap mo eh.
Oo.
Kaya yung credit card mo at ano mo, wag mo ibibigay, eh.
Yung ganong klase. Ay, nako, yung mga O T P.
Tapos may bagong lumalabas ngayon na balita.
Oh.
Yung mga kumita sa POGO, okay, eh sumusuporta ng mga
Oo.
Kanda.
kandidato.
Eh, yan,
Easy money.
Paano yan?
yan, yan,
Oo.
Ha?
actually yan, bago, actually yan,
Hindi malayo, pare.
Oo.
bagong luma. Kasi, kasi dati sumusuporta na sila.
Bakit bagong luma?
But ngayon, mas, mas matindi ang uh,
Mas matindi pa.
<laughs>
dating.
Uh, gusto makabalik, ha?
Well, partly. Para rin yan yung, if you remember, para rin yan yung suporta dati ng mga isabong.
Hindi ba pwede legit na internet business?
Pwede naman, pwede naman.
Ang dami pwedeng gawin. Di ba yung Paymaya, yung mga cash, yung mga ganyan.
Oo, yun nga eh.
Ang dami.
Yung uh, digital bank eh, di ba?
Tapos yung gaming,
Hindi.
Oo.
internet gaming.
Actually, yun nga yung pinopromote ng PAGCOR ngayon, yung internet gaming.
Oo, oo.
But that has to be properly introduced, work out, et cetera. Para doon na lang pumunta.
Talagang intensive, massive public information campaign ang kailangan.
By the way, alam ko medyo si Chalex, yung lumang Chalex sa D T I.
Sino luman, Chalex?
Si Pascual, alam ko, eh.
Mm.
Ah.
Meron siyang dating ina ano na dun, eh, yung, ah, ah, sinimulan yung magkakaroon ng registry of all online merchants and sellers, pero parang hindi natuloy yun.
Eh, di, gagawin na ngayon yan kasi
Eh, dapat nga kami.
Gagawin na ba yun?
Dapat nga gawin.
papatawan na sila ng uh, V A T eh.
Oo, eh, di ba? Strikto dapat yun. Kailangan gawin yun.
Actually, dapat gawin na nila ngayon yan.
One, one way of uh, monitoring them is yung uh, by uh, V A T registration.
Pag hindi ka ano, ah, registered, oo.
Oo.
Pero sa akin, ang key rito, isa, isang, isa sa mga dapat kumilos ng husto, yung Bureau of Immigration.
Oo.
Kasi yung mga nagpunta ritong uh, foreigner, nag-operate ng POGO, dapat by this time, eh, nire-review na yung kanilang visa.
Visa. Kamusta na?
Kasi sabi nga ni Jonathan, eh, July to December, October na ngayon eh.
Oo, oo.
Ano nangyayari sa visa ng mga yan?
Oo, tama.
Ak-
Eh, ba't hindi isa-isa eh?
hindi.
Saka yung yung ano, yung yung working permit ha, yun ang ano.
Eh,
Ay, hindi ba?
Oo.
ac- actually, ang ginag-
Dapat higpitan yun.
Oo.
ang ginagawa nila ngayon, I, I think may ine-inventaryo nila lahat yung mga nakapasok dito under those ano, mm. arrangements. Dina-downgrade na nila and you have order to leave. Mean, uh, from uh, from uh, ano, working visa to tourist visa.
Oh.
So, sandali na lang, kailangan umalis na sila.
Oh, lumas ka na, umalis ka na. And then uh, mag-apply ka ulit kung gusto mong bumalik.
Kaya, ay, meron palang uh, deadline ang B I, October fifteen.
Mm. Yes. Yan.
Mahigit ten thousand daw yung visas na yan. Sinabi mo, dinowngrade sa tourist?
Ayun.
Okay, ang deadline nila, October fifteen.
October fifteenth. So you have to go. Leave. Di ka.
Wala na raw extension ng filing.
Mm.
Mag-a-apply ka ng panibagong visa mm. to tourist. Yan. Kasi hanggang December eh, pwede siguro yun, tourist ka na lang.
Oo. Tourist ka.
Hindi ka na working visa. Eh hindi, kung tourist ka, pupunta ka lang sa Hong Kong, tapos babalik ka. Pwede ba yun?
Pwede. You have to get another visa.
Na tourist visa.
Na tourist visa. Mm.
Uh, pabalik dito.
Pabalik dito. Kasi wala na, wala na yung visa upon arrival eh.
Oh.
Wala na yun eh.
Ah, tinanggal na yun.
Tinanggal na yun.
Kaya pala mahina ang ating tourism ngayon.
<laughs>
Tinanggal na yung visa upon arrival. Okay.
Di ba doon, doon, di ba nag, doon nagkakatalo kay ano?
So hindi pa po tapos yung problema sa Pogo.
Ah, hindi.
Actually, we're just starting to re- ano, realize the big...
May, oh, oo. Ah, mahi- mahirap talaga eh. Ang hirap uh, ano, to iburahin ng bill.
Eh, lumala eh. Ang lala eh. Ang lala nung nangyari.
Oo.
Hmm.
Biro mo mahigit ten thousand visas.
Ang edit in na i-issue.
Oo.
Yung ten thousand na yun, may mga tauhan yun.
Oh.
So, ilan niyang umasa?
Naabuso kasi dati yan eh.
Oh, super abuso. Super abuso talaga.
So, na sobrang naabuso dati.
Ito naman, no?
Oo.
Abuso ba yun? Eh, kailangan kumita eh.
<laughs> Hindi, at saka alam mo ah, ah, meron kasi mga mga protector sila dati.
Di ba? Mura lang.
Hmm.
Alam mo ganito yan, ito kukwento ko, no? Hindi, hindi ito kwentong kotsero ha. Nung uh, manalo itong administrasyon ni B, ano, ni B B M, may mga lumapit sa akin ng mga Chinese na mga POGO operators.
Oh.
At ang ang deal na binibigay nila sa akin is uh, protektahan ko lang sila and they will give me twenty-five million a month. Kasi yun din yung binibigay nila.
Anong klaseng protection?
Anong klaseng protection?
I mean, sabihan ko lang yung mga polis, oh, wag niyong
Huwag ninyong guguluhin.
Huwag gagalawin yan.
gagalawin yan. Wag niyong guguluhin, akin yan.
Akin to, akin yan. Ah.
Lahat pala ng mga nasa cabinet dati at saka yung mga high officials dati, eh may kanya-kanyang proteksyon ng POGO.
Ha?
Ha?
Sin sorry, cabinet dati, dating administrasyon.
Oo. Oo, dati.
Ha?
Ha?
Oo.
Paano naman hindi?
Parang,
I, I don't believe that.
Ah, expose yan ah.
oh, na, napaka-inosente
Oo.
No!
ngayon.
Wala.
<laughs>
Mm-hmm.
They're not capable.
Oh, they're not capable.
They're not capable.
Eh, sumabog na nga yung, uh, <laughs> yung
Sin, hindi,
Ah?
isa, yung isang, yung isang nagtatago ngayon eh.
sasamahan mo sa opisina lang naman, pare. Mm.
Oh, ito po, nag-issue na raw ng subpoena ang P N P tungkol dun sa Barayuga
Eh
Yan, Wesley ba yan?
killing.
Ah, oo, oo.
Ah, may mga subpoena na, naku po. Pero ma, mukhang, uh, ano yan, na uh, ibig sabihin magkaka-pick upan na. Pipick upin nyo.
Oo.
Pero wanted pa yung isang sergeant, hindi alam kung nasaan eh.
Mm.
Yun daw yung uh, gunman.
Ah, ah, at large na.
Oo, alleged gunman, hindi pa.
Oo.
So sino mga pipick upin nito?
Yung iba na-pick up na eh.
Ah, na-pick up na.
Mm. Si Garma.
Ito pong Barayuga, yan yung uh, P C S O.
Oo. Yung nag, ah, parang, ah, whistleblower.
Nagkaroon ng away tungkol sa uh, ano to, S T L, Small Town Lottery.
At saka sa Peryahan Bayan.
Peryahan ng bayan, nagkaroon ng away, eh para matigil na pinatay siya. Daw.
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 At the same time, lumalabas yung mga yung mga ano, funds na nailalabas, including yung money laundering funds.
Oo.
Uh, so sinasabi po ng P N P, uh, P N P ngayon, may mga nilabas, naglabas na raw na subpoena, ah, at uh, binabalaan yung mga magi-ignore nyo sa subpoena. Ano yun? Titry na. Pag nag-ignore na subpoena. Ano ibig sabihin ng binabalaan, mag-i-ignore na subpoena?
Dahan-dahan kayo.
Na yung yung oo.
Baka magpatong-patong ang kaso nyo.
Oo, oo.
Yes.
Yan. Hindi naman yung... Uh, hindi naman yung...
Hindi naman, ah, wala wala namang <laughs> napakadili wala, walang gano'n.
Ma, kakati yung leeg. Kuma, walang kumakati yung leeg. Oh, hindi.
<laughs> Hindi naman.
Hindi naman kumakati yung leeg.
<chuckles> Hindi na uso yun.
Yung kumakati leeg.
Oo, oo, yung ganyan. <laughs> Oo, magpapatong-patong lang.
Magpapatong-patong lang ang kaso.
<chuckles>
Iwasan nyo na po yung magkapatong. Sino kaya yung mga i-issue? Kasi mahiwaga itong uh, ano na to eh, kaso na to.
Oo.
Apparently, pulis din ang mga involved.
Yes, yes.
O ngayon, kung pulis ang involved, yung mga kapwa nila pulis, sisipagan ba yung pagtugis sa kanila?
Eh, kasi
Ang number one example dyan, si Bantag.
Oo.
Oo, hanggang ngayon yung kay Percy Lapid, eh, hindi pa rin naso-solve.
Oh. Ang sabi ni Roy Mabasa, yung kapatid ni Percy Lapid, malamang daw, mashelve na yung kaso.
Oo. Oo. Sakit naman nun para sa mga sa Mabasa family, oo.
Yun ang kinatatakot nila.
Mm.
Isa pang crime, yung uh, anak, yung asawa nung si Pastor,
Ah, oh.
Si
yung sikat na car racer,
Dalia, si Dalia, si Dalia.
Pastor Enzo, oo.
si Dalia. Sabi ng D O J, nag-request na raw sila ng extradition.
Oo.
Nalaman nila nasa Indonesia din yung babae.
Ah, talaga? Bakit ba? <laughs>
Hilig sila sa Indonesia.
Hindi, may...
Siya, ah.
Ang hilig nila sa Indonesia, eh.
Eh,
Kasi mas madaling pumunta, eh. <chuckles>
hindi, tsaka medyo advanced na yung...
Hmm.
Yung met, uh, medyo, ano, metropolitan na lifestyle
Oo.
Oo.
sa sa Indonesia.
Sa Indonesia, oo.
Parang Singapore na.
So, comfortable living na rin. Basta may pera ka.
Yeah.
Hmm, hmm.
Yes.
Oo. <chuckles>
Kumbaga, hindi ka...
Kaya na, kaya na yon.
Oo, hindi ka, hindi, it's not Nepal or...
Oo. <laughs>
Para ka nasa Pilipinas din doon.
Oo, oo.
Oo, klima, lahat,
Kompleto ka.
Oo, oo, oo.
ugali. Oo.
Wala ka nga lang katulong.
Meron din.
Oo. Pero mahal.
Meron din. Oh, mahal, pero meron din.
Mahal.
Eh, mayaman ito eh.
Oo.
Mag...
Extradition, pare.
Gaya ng sigasig ng extradition kay Alice Guo, dapat yung hinihingi ng pastor, ah, ni family ni ano, pastor.
Yan.
Ano ang hinihingi?
Na ano, yung kung ano yung gi yung sigasig na pagkuha kay Alice Guo nung ano, sana gano'n din daw.
Yung ginawa, yung ginawa kay Alice Guo.
Baka naman pupuwede. Kasi kung gugustuhin naman pala, eh, pupuwede.
Baka pepe. Hindi, kasi masigasig din yung Indonesian side
At that time, at that
Oo.
doon.
time, oh.
Dito kaya, galing, galing kasigasig din.
Mhm.
Ang, actually, ang nag...
Hindi, kasi may swapping of prisoners
Oh, may
Eh, hindi ba?
eh.
Oh.
may swapping nga pala yun.
Kaya,
Talaga yung hard work noon nanggaling sa Indonesian
Oo.
Yeah.
side, hindi sa Philippine side.
oo. Hmm.
Kasi meron silang gustong gawin.
Oo.
Yan. So dito,
Meron silang gustong kuhanin prisoner.
ayan, dito dapat kasi sigasig din yung Indonesia.
Eh, baka wala nang prisoner.
Anong kanilang incentive para mag-
Oh.
Maging
magsigasig, para
Oo.
na
mahuli ito?
Wala nang swapping.
tumulong lahat.
Kaya,
Yan, yan ang problema niya.
Oh, unless merong isa pa dyan na talagang highly valuable sa kanila. Kailangan mahuli namin yan.
na prisoner natin.
<laughs>
Oo. Gusto nila yon. Kasi yun noon, yung kinuha ata nila, yung ano, terrorista.
Ah, terrorist yun. Oo.
Mm.
Oo.
Na responsible for uh, bombing some places in Indonesia na ang dami namatay.
Mhm.
O, biro mo, malaking bagay yun.
Uh, kaya ganun sila ka, ano, kasigasig.
Hmm, o quid pro quo.
Oo. So, eto po, ah... Uh,